Magandang araw sa iyo, lalo na kung isa ka sa mga taga-subaybay ng ExcelEdge Realty na kasama namin ngayon. Ako si Lex.
At ako naman si Vera. Nandito kami para sa iyo, lalo na kung ah, first-time home buyer ka o kaya property investor.
Tama. Ngayon, uh, tatalakayin natin yung isang parang mahalagang feature ng Pag-IBIG Housing Loan.
O yung advance payment na diretso sa principal.
Yun nga, galing sa mga uh, official advisories, mga nababasa online, pati na rin experience ng iba, di ba? Para maintindihan mo kung paano ba to.
At kung paano ka makikinabang dito, syempre.
Exactly. Ang goal natin, bigyan ka ng um, kaalaman para makatipid ka at syempre mapabilis mo yung pagbabayad ng loan mo.
Okay, so umpisa natin. Ano ba talaga itong advance payment to principal?
Simple lang ba to?
Medyo simple lang naman. Bale, ito yung ah, voluntaryo mong bayad na extra, yung sobra sa regular mong monthly amortization.
Mhm. Ah, yung sobra lang.
Oo, pero ang importante dito, kailangan mo talagang sabihin, ispecify mo sa Pag-IBIG na yung extra mong bayad, eh gusto mong ano, diretso sa principal balance.
Hindi lang basta advance payment.
Hindi lang basta advance para sa next month or sa interest lang. Dapat diretso sa mismong utang mo. Alinsunod to sa batas nila, yung R A nine six seven nine.
Okay, malinaw yun. Ngayon, yung pinaka-exciting siguro para sa nakikinig, ano ba talaga yung mga um, konkretong benepisyo nito?
Para sa'yo, lalo na kung nagsisimula ka pa lang, nako, dalawa ang malaki.
Ano yun?
Una, yung potential savings sa total interest. Malaki talaga.
Gaano kalaki? Parang may example ba tayo?
Meron. Isipin mo, one million na loan, thirty years, no?
Mhm.
Yung interest lang pwedeng umabot ng ah, one point one million mahigit pa.
Wow, halos doble nung inutang mo.
Oo. Pero kung mag-a-advance payment ka to principal, eh di liliit agad yung utang mo. Mas mabilis ding mababawasan yung interest na papatong pa.
So, mas mababa yung total na babayaran mo.
Posible. Pwedeng mas mababa pa nga sa interest ng isang ten-year loan lang kung consistent ka. Pangalawa, eh mapapaikli mo yung loan term mo.
Ito yung maganda, yung thirty years.
Pwedeng maging ah, nine years na lang. Imagine. Depende siyempre sa laki at dalas ng bayad mo.
Grabe, nine years from thirty. Sobrang laking bagay.
At ang maganda pa, usually wala namang prepayment penalty sa Pag-IBIG, so okay lang mag-advance.
Okay, okay. Eh, paano naman yung proseso? Paano sisiguraduhin na tama yung pag-apply? Kasi baka masayang lang yung extra payment, no?
Tama ka dyan. Medyo kailangan mong bantayan. Ang pinaka-common at siguro pinaka-safe, punta ka mismo sa Pag-IBIG branch.
Ah, hindi online.
Pwede rin yata online or sa Virtual Pag-IBIG, Pero para sigurado, lalo na sa umpisa, sa branch ka muna. Sabihin mo clear sa staff doon, "Itong extra payment ko po, paki-apply direct to principal."
Ulit-ulitin?
Oo, para sigurado. Kasi minsan baka akala nila advance lang for the next month. Tapos, meron din silang minimum amount requirement yata.
Ah, may minimum.
Oo, kadalasan, at least katumbas ng isang buwang amortization mo. Check mo na lang din sa kanila. Tapos, may mga experience din like yung kay BabyDrewTV na nabasa ko online.
Ano yon?
Na kahit malaki na binayad niya as advance to principal, may part pa rin daw na kinaltas para sa next amortization niya.
Ha, paano nangyari yon?
Ewan ko exactly, kaya importante talaga, una, i-clarify mo sa staff pag nagbayad ka. Pangalawa, i-monitor mo lagi yung virtual Pag-IBIG account mo. Tingnan mo kung tama ba yung pag-reflect ng bayad.
Okay, good tip yun. Kailangan talagang bantayan. May iba pa bang dapat tandaan? Mga paalala?
Meron pa, importante to. Una, yung advance payment mo sa principal, hindi ito kapalit ng regular monthly amortization mo, ha?
Ah, so kailangan pa rin bayaran yung regular na hulog.
Oo, kailangan bayaran mo pa rin yon on time, every month, para hindi ka maging delinquent. Magkaiba yon.
Okay, noted. Ano pa?
Pangalawa, hindi rin ito automatic na magpapababa ng amount ng monthly amortization mo.
Ha? Akala ko bababa kasi nabawasan na yung principal.
Hindi automatic. Yung amount ng monthly mo, pareho pa rin. Pero ang mangyayari, mas malaking portion na nun yung mapupunta sa principal, imbis na sa interes lang. Gets mo?
Ah, okay. So yung composition ng payment ng nagbabago.
Tama. Kung gusto mo talagang bumaba yung monthly payment mo, pwede kang mag-request ng re-amortization o recomputation sa Pag-IBIG.
Ano yon?
Ay recalculate nila yung loan mo based sa bago mong mas mababang balance at, at remaining term. Pwedeng bumaba yung monthly mo or mas umikli pa lalo yung term, pero kailangan i-request yon.
Okay, so may option naman pala. Flexible pa rin. Eh kumusta pag sa bangko ka umutang? Pareho lang ba?
Medyo may pagkakaiba. Based sa mga usapan din online, merong mga bangko like B P I, B D O, ganun, na pwede ring magbayad ng extra sa principal.
Pero,
Pero madalas, mas mataas yung minimum amount nila. Minsan, fifty thousand or katumbas ng six months amortization. Tsaka minsan, sa loan anniversary mo lang pwede gawin.
Ah, hindi anytime.
Hindi kasing flexible ng Pag-IBIG. Parang ganun. Tapos sa ibang bangko, pag nagbayad ka ng malaki, automatic yata nilang nire-recompute at bumababa yung monthly mo. Sa Pag-IBIG, kailangan mo pang i-request yung re-amortization usually.
So mas okay pa rin sa Pag-IBIG pagdating dito, no? Parang mas madali.
Parang mas flexible nga for smaller, more frequent advance payments.
Malinaw yon. Last point siguro dito. Kung desidido ka na, Kailan ba yung pinakamagandang panahon para simulan tong pag-advance payment?
Nako, ito talaga. Sa unang mga taon ng loan mo, early years, A S A P, kumbaga.
Bakit sa simula?
Kasi sa simula ng loan, grabe, ang laki ng napupunta sa interest lang. Yung amortization mo, baka kakarampot lang yung nababawas sa principal.
Totoo ba yan? Example.
Oo, halimbawa, nine thousand five hundred yung hulog mo kada buwan, no? Sa unang taon yan, baka one thousand eight hundred lang or less pa yung talagang nababawas sa utang mo. Yung seven thousand seven hundred plus, puro interest lang yun.
Grabe pala, sayang yung pera.
Kaya kung maaga kang mag-start mag-advance to principal, mas maaga mong natatapyas yung mismong utang. Mas malaking impact niya sa pagbawas ng future interest. Mas sulit.
Okay, gets na gets. So ano na ngayon ang um, pinaka-takeaway natin dito para sa iyo na nakikinig?
Yung pag-intindi at paggamit nitong option na to, yung advance payment to principal, eh parang isang tool mo to for financial literacy, empowerment din.
Mhm, binibigyan ka nito ng mas malaking control sa loan mo, di ba? At syempre yung potential savings.
Tama, ang susi lang talaga ay maging proactive. Huwag kang matakot or mahiyang magtanong sa Pag-IBIG. Siguraduhin mong tama yung instructions mo, tama yung pag-apply nila.
Tapos monitor lang lagi ng account.
Yun, yung konting effort mo ngayon, malaki ang balik niyan in the future, mas maagang paglaya sa utang.
At bilang final thought para sa iyo, ngayong alam mo na kung gaano ka-powerful yung pag-atake sa principal ng Pag-IBIG loan mo, paano mo kaya magagamit yung parehong mindset, yung pagiging agresibo sa pagbabayad ng mismong utang, sa iba mo pang mga mm, financial goals, pwedeng ibang utang o kahit sa pag-ipon, para mas mabilis mong maabot yung, alam mo na, financial freedom. Pag-isipan mo.
Magandang point yan.
At syempre, kung ikaw ay nasa proseso pa lang ng paghahanap ng iyong dream home o ng susunod mong property investment, lalo na sa mid-price to high-end, nandito lang ang ExcelEdge Realty.
Bisitahin niyo lang kami sa w w w dot excel edge dot com dot p h.
Makakatulong kami sa journey mo. At syempre, huwag kalimutang i-click yung follow button dito sa podcast natin at i-share mo na rin ito sa mga kaibigan, kapamilya o kakilala mong sa tingin mo ay makikinabang din sa usapang ito. Hanggang sa susunod.
Hanggang sa muli!